Salamin, salamin, sinong may kagandahang angkin? Anong sabi mo? May darating akong bisita? Galing sa isang malayong kaharian? Isang prinsesa? Naku po, isang malaking problema to. Hindi ako nakapaghanda. Anong papakain ko sa kanila? Tama ang sinabi mo, may mangga tayo. Naku po, nandito na yung aking bisitang prinsesa. Magandang umaga, mahal na prinsesa.
Magandang umaga.
Ano yan?
Ano din?
Surprise.
May surprise! Oh, this is your gift for me?
Yes.
Ang sweet naman ng princess na to. Ang sarap ng regalo niya. Thank you, mahal na prinsesa.
Welcome.
Kaso Inglesera yung prinsesa ko. Uwi ka na. Saan kaharian ka ba galing?
Ano?
Malayo po.
Malayo.
Ikaw yung prinsesa. Ako naman yung reyna.
Reyna?
Oo. Salamin, salamin. Sinong may kagandahang angkin?
Aka!
<laughs> Ako naman yung reyna.
Reyna?
Mm.
Wow, your crown is so pretty. And my crown is so pretty too.
Ay!
<laughs>